Maghanap daw kami ng okra at saka talong.
Okra and talong.
Ako hindi ako makain ng ano, hindi
Yung talong na gusto ko yung hindi purple, alam mo yung maliit na talong na kulay green? Yun yung gusto ko.
ko alam kung naglilihi ba to. Ano, kasi yung mga technique niya sa buhay, yung mga gusto niya, ganyan. Ewan ko, ako hindi ako makain ng okra eh.
Ang sarap-sarap kaya ng okra.
Ang lapit sa mama.
<laughs>
<laughs> Dito na kami sa public market. Ang hirap lang mamalengke pag ganito maulan kasi for the putik.
Ayan!
Ayan, talong, aray ko, puta ina.
Ang talong. <laughs>
Wala silang okra.
Oh, wala. Ayun ang okra, oh.
Doon, ayun oh, okra. Kaso ano, maadnat na.
Ah, ay, nahihiya ako.
Pakalapit-lapit na
<laughs> Nakakahiya kasi. Mhm. Oo, hindi pa rin kami nakakakita ng ano, yung una kasi namin nakita, ano, anong tawag na?
Balubaluktot. Okra nila parang hindi na siya sariwa.
Hmm.
Tumatagal-tagal.
Iiyak talaga ako kapag hindi ako nakabili nun.
Ang OA mo, ang dami-dami dun. Doon, malawa ka.
Mhm.
<laughs> Sama daw siya.
<chuckles>
Mamaya, best. Shout out daw, sabi.
Shout out daw dun sa kuya, ano, kay kuya na sumigaw.
Anong talong ba yung green na maliliit?
Oo, yung green na maliliit. Mm, ang sarap nun, yun ang gusto ko.
Eh, paano kapag walang ganon?
Hmm. Hmm. Meron yan, bayan 'to, eh, dapat meron silang gano'n.
Sa SM nga, we got it all for you, pero wala eh. Wala yung hinahanap.
Ayan rambutan, oh.
Wala kami.
Mamaya na yung ano na muna, yung talong muna.
Oy, oh, vlogger oh. Oy, oh, vlogger oh. Oy, vlogger oh. Oy. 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 Oy, vlogger. <laughs> Oy, halika dito. Halika.
Famous pala tayo dito, eh.
Oy, vlogger oh.
Huwag kang maingay.
Eh, sila yung maingay eh. Walang talong yung hinahanap mo, yung normal na talong na lang.
Meron yan.
So, andito na kami sa dulo pero wala pa rin kami. Hi! Hi, vlog!
Ayun oh, okra, oh.
Tanga, hindi yan ano. Pipino yan oh.
Ay, ano pala?
Wala silang talong na ano yung sinasabi mo. Magtalong ka na lang na ganyan. Ayan oh, dami na okra. Ay!
Sama niyo kasi ang picture.
Oh, sama mo daw siya.
Oh, yan. Hello!
Hi!
Hi, ganda!
<laughs> Wala yung ano, wala yung
Hi, damay mo daw sila.
Hi!
Hi!
Sama niyo kami. Shout out po!
Hi!
<chuckles> Wala ata yung talong
Ma'am, doon. Oh, doon tayo.
Sure kuya, meron dun.
Oh, hi kayo sa vlog.
Ah, thank you po.
Hi! Ayaw mo? Sama ka? Halika dito. Video to eh.
So, ayan. Ang hirap maghanap ng hinahanap nitong batang to. Yung talong, ayun daw, kulay dilaw. Saan nakadilaw na ano? Ito? Ito? Hindi naman dilaw yan eh. Talong po.
Talong.
Ay, talong mo kasama sa vlog yan, dito.
Talong yung kuya, yung talong na hinahanap ko yung kulay green na maliit ha.
Ay, variety. Variety, boss. Variety na, boss.
Ah. Gusto niya yung maliit lang na talong. <laughs>
Eh, pasama naman ako sa vlog niya.
Oh, sama ka.
Filipino size.
Ayan.
Hi, hello.
Hi.
Eh, dalawa pala yung variety. Eh, nasa tapat yung isa.
Ayun. Ayaw niya ng malaking talong.
Hey, ingat kayo. Shout out po.
Shout out daw. Oy, sama din daw natin sila sa vlog. May talong kayo dyan? Talong.
Talong na kulay green.
<laughs> Yung talong na maliit lang.
Wala.
Yung maliit na talong.
Bakit walang ganun dito, kuya?
Opo. Ayun pala, meron silang maliit na talong kahit malalaki silang tao dito.
Ay, meron? Wala daw.
Wala. Wala pala eh. Maganyang talong ka na lang kasi. Ubos na. Talong ayan, oh, maganda oh. Fresh. Ayun na. Shout out daw sa asawa ni Kuya. Woo! Ayun, mahal na mahal ka daw niya. Sabi. Ayan na lang itong talong na lang. Kung ano-anong talong hinahanap mo.
1 kilo na lang. Sige, te, pili ka, te.
Tignan mo kung may butas yung talong. <laughs>
Ano yung kulay green? So, no choice tayo. Purple ang bibili natin.
<laughs> Tapos ayan, ang dami na rin. Yan. Guys, meron palang ganitong talong yung baluktot. <laughs> Ayan, ay mataba din yung ulo, ganyan. Tas ito, yung perfect size ito. Hello. Ayan, naghahanap tayo ng talong. Ito, eh, may ganito ba? Ito para sa akin perfect size. Pero wag naman pa ganyan. Dapat straight. Ito, okay to. Oh. Shout out si Kuya yun, oh. Hi ka dyan. Hello. Ayan, bili daw kayo sa kanila. Hoy, tumabi ka. Hoy, maliwanag na, oh. Maliwanag na. Kala nyo maaga kami nagising? Hindi pa kami natutulog. Ay, parang okay yung okra niya.
Excuse me. Ay, oo. <laughs> Okay lang po. Magkano yan, kuya?
Hi! Patay! Ranger! May autograph! Kap, may autograph!
Ay na lang kayo sa vlog.
May autograph! Hi! Tamis, tamis, tamis!
Ayan, nabili tayo rambutan.
Rambutan, tamis, tamis!
Magkano yan,
Rambutan!
Pwede pili.
Pwede. Sarap-sarap yan! Tamis-tamis!
Okay, tamis-tamis daw.
Oo.
Rambutan, oh.
Tamis, promise!
Sana all matamis.
Siyempre.
Uy, talagang tinikman pa eh.
Siyempre. Huwag lang kain.
Kahit madami.
Hindi, kain na yun eh. Tikim siya lang.
<laughs>
Baka... Ano? Napakasarap sabi sa'yo eh. Maganda.
Dagdagan mo! Ay, picture ko lang tayo, picture. Tol, ano ba yan?
Suki namin dito ni Mara.
Ano bang page niyo para ma-subscribe natin?
Eh, ano?
Ikaw. Ay.
Grabe naman ang pagpili.
Boss, good morning.
Morning good. Abang.
Meron na kami ano dito.
Nagulat ako, na ako love eh.
So we're here na sa car.
Ayan.
Yan, uwi na kami dahil nakapamili na kami ng gusto ko, yung matagal ko nang kinikrave.
Thank you.
<laughs> Bye-bye po! <laughs>
Sagot! <laughs> Mga tropa na natin yung mga enforcer dito, guys. Kasi nga, kilala na nila ako, ilang beses na ako na
huli. Ah.
Tignan nyo, tawag na nila sa akin, bebe ko, pero tinitikitan pa rin ako. <laughs> Charis. Aga nila mag-iikot ngayon. Kaya kailangan mailipat na agad natin tong sasakyan sa shop. So, let's go. Mahaba-haba pang araw. Ganyan pala yung technique ng talong niya.
Hinigop yung bagoong. <laughs>
Okra, kumain ka. Di maano, di malagkit. Slimy, ganun.
Lamang. Slimy.
Eh, bakit?
Ewan ko. Pero masarap. Para sa akin masarap. Tapos na ako.
Sabi mo, ubusin mo yan. Walang ibang kakain yan.
Siyempre, ubusin ko yan. Hindi naman tira mamaya. Kakunti, wala na kasing okra. Nagtira akong tatlo. Walang uulamin mamaya.
Eh di sana sinabi mo malakas ka kumain. Yung isang plastic na yung binili natin, 50 pesos lang.
Ah, huwag na. Ang dami.
Mamaya niya na daw yan. Kauwi namin galing school.
So, ayun na nga guys. Hanggang dito na lang tong video na to. So, ayun. Kita-kits na lang tayo sa next video. Bye-bye!